Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, uh, live po tayo ngayon. Naka-live po tayo ngayon sa, sa ating YouTube channel. So, maligayang maligayang pagdating po dito. At uh, ito mga kababayan, pag-uusapan natin ito kasi Um, itong si Janette Garin mga kababayan, kung natatandaan ninyo, kung suma- sumubaybay kayo sa nangyari kahapon doon sa hearing sa House of Representatives mga kababayan, oh, nag, nagpakitang gilas ito si Congressman Janette Garin mga kababayan. Unfortunately, kung matatawag na ninyong pakitang gilas yun, ewan ko lang kung mag-a-agree ba tayo dyan. Kasi uh, iba yung nakikita ko mga kababayan. Okay? So, et eto. Uh, anong pag-uusapan natin ngayon? Ito, ito live tayo. Um, Janette Garin mga kababayan. Huli ni Pinky Webb ang pagsisinungaling. Mm-hmm. Comment kayo dito mga kababayan ha, kung anong, anong masasabi nyo dito sa mga lalabas galing sa bibig ni Janette Garin mga kababayan. Kasi maganda nga dito, uh, inimbita ng Bilyonaryo News Channel itong si Congressman, Congresswoman Janette Garin mga kababayan. Kasi nga kung natatandaan niyo kahapon, uh, nakipagsagutan ito kay Toby Tiangco, nakipagsagutan ito kay Congressman Marcoleta. Mm. Uh, ika nga, na high blood ito si Janette Garin, lalong-lalo na doon kay Congressman Marcoleta. At ito pa, oh, isa din siya mga kababayan sa mga uh, masasabi nating mga nag-object na imbitahan si Zaldy Co. Diba? Kasi nga tayong lahat gustong-gusto natin maimbitahan si Zaldy Co para uh, marinig talaga natin kung ano yung sasabihin ni Zaldy Co. So ito mga kababayan, eh, ito umpisa na natin para hindi masyadong mahaba itong video natin. Ito mga kababayan, itong parte lang na ito, maiksi lang ito, station kayo hanggang, hanggang sa huli. Hindi rin natin ito tatapusin kasi ito yung maraming sinabi dito, maraming tinanong si Pinky Webb dito mga kababayan. Pero ito yung nakitaan ko ng interest. Yung ibang parte, pag-usapan natin sa susunod na video or live natin mga kababayan ha. Ito. So, Paki-like po kung bago kayo dito sa ating channel, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, by the way, sa lahat ng nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at magpalakpakan tayo dyan. Ito mga kababayan, umpisa na natin ha, ito parte na ito.
Nasaan na ito? Kasi ginawa na ito.
But, but could, could the flaws include the congressmen themselves? I guess that's, that's yeah.
That can, that can be pinpointed. That can be pinpointed.
Kasi if you just say proseso, we're all for that, hindi ho ba?
Mm-hmm.
Pero syempre, because of all this talk that there's been insertion, number one. Number two, a P- the P C I J reported that the co-linked companies, three of them, bagged about fifteen point seven billion pesos from twenty twenty-two to twenty twenty-five.
That's why they were there being called.
It's almost staring at your face. And yet, there is this, pag-usapan muna natin yung proseso. When you can actually start where, you know, nandun na po yung sinasabing facts, naka, nandun na po sa harap ninyo.
Okay. Just to lay down the cards, when I said pag-usapan yung proseso, to pinpoint where they entered into the picture. Kasi andun naman yung mga contractors, di ba? So sila, andun yung mga, o sabihin na natin, itong mga contrasenyas, kasama ba sila doon? Can somebody, can, can somebody in their group orient us to that? Sino ba talaga yung mga nag-aahente, yung mga ganong bagay? When I was talking about pag-usapan yung proseso, saan in the process pumapasok yung mga ito? Kasi ang daming allegations na it's in Congress. Okay? But if you look at the documents, even if you look at the twenty twenty-six budget, merong pumapasok sa Kongreso, pero marami ang pumapasok even before the budget reaches Congress.
Sa N E P.
Yes. Mm. And ang problema lang doon siguro, admittedly, yung ibang mga congressman, ay, meron palang ganitong project.
Ayan na, oh.
Minsan alam mo, minsan hindi mo alam. And usually,
Ito, pause muna natin mga kababayan. Ano sinasabi dito ni Janette Garin? Kasi ito mga kababayan ha, uh, unang-una, uh, napag-usapan kasi uh, earlier nito, sa parte nito mga kababayan, sinasabi ni Janette Garin na dapat busisiin yung proseso. Ah, yung buong proseso, yung sabi niya ha, kung saan daw pumapasok yung mga paulit-ulit na projects or ghost projects na may budget na last year at pinagbibigyan pa ng budget this year. Okay? So ito nga tinanong ni Pinky Webb. So hindi nga ba isali yung mga kongresistang nagkaroon ng insertion sa budget? Pero ang gusto ni Pink, ah, sorry, ang gusto ni Janette Garin dito mga kababayan ay ang pag-usapan yung proseso kung bakit kahit ngayong twenty twenty-six budget ay nandiyo, nandyan pa rin yung uh, anong ano tawag nito? Yung mga paulit-ulit na uh, proyekto ng D P W H. Well, sabihin natin, bigyan natin ng credit itong uh, mga congressman na nahuli nila yan for twenty twenty-six. Pero of course, hindi natin ma-identify yan kung anong mga in-insert ng mga congressman dyan kasi nga kapapasok pa lang ng N E P for twenty twenty-six. Under scrutiny pa yung National Expenditures Program for twenty twenty-six. Every day may deliberation yan, iba't ibang ahensya. So wala pa talagang makikita yung mga House of Representatives or yung taong bayan kung anong mga in-insert dyan. So kaya kailangan talaga mga kababayan na pag-usapan yung twenty twenty-five or kung anong nangyari sa twenty, twenty twenty-five. Pero ayaw imbitahan si Zaldy Co. So anong masasabi nyo dito? Mga kababayan, i-comment nyo dyan. Kasi simple lang naman. Yun nga, buong proseso. Yun nga, tanong ni Pinky Webb, hindi ba kasali sa issue itong mga kongresistang may insertions? At si Zaldy Co lang ang makakasagot. O, ito patuloy natin, mga kababayan.
Malalaman mo kung tapos na.
Uh, let me follow up on what you just said. Sabi niyo po, m- madalas nandun na po sa N E P. Ibig sabihin, binalangkas na po yan, for example, ng D P Uh, inayos, uh, the budget was already formed by the D P W H because sabi mo, uh, nandun na po sa N E P, bago pa pumas, pumunta sa, bago niyo po busisiin.
Sorry, binang... Ay, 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 ay. Yes, yes, yes. And D B M should have identified that.
Right. But this is also where the, co- the legislators rather come in. Kasi hindi lang naman congressman
Yun mga kababayan ha, naglaglagan na yung executive at saka House of Representatives ngayon. O, kasi pinapalabas dito ni Janette Garin, kasi sa, sa N E P naman, uh, for twenty twenty-six ha, itong na-discovery nila, sabi ko nga, oh, palakpakan si Janette Garin or yung kong House of Representatives kasi nahuli nila na may ipinasok sa N E P na paulit-ulit na proyekto or uh, ghost project. Sabihin natin ghost projects na flood control projects. Nahuli nila. Okay? So, eto ngayon yung anong tawag nito? Um, issue. Kasi daw dapat yung D B M, nalaman na yan ng D B M before pa ibinigay doon sa House of Representatives. Ngayon, tinutulak ng House of Representatives na ang may kasalanan dito ay yung executive. Di ba? So, babalik doon kay Presidente o kay P B B M or sa D B M nga in general mga kababayan. Di ba? Pero ito, si, nung, kung narinig ninyo si Secretary Bonoan mga kababayan nung hearing, sinasabi niya na yung proposals nila every year Na galing sa D P W H, maraming cuts, pero nag-i-increase yung overall budget nila. So ano ang ibig sabihin dyan, mga kababayan? Yung mga proyektong nakaplano na ng D P W H na pag-aralan na, tinatanggalan nila ng budget. Pero naglalagay ang House of Representatives ng mga proyektong hi-, hindi alam ng mga taga D P W H. Malalaman lang nila pag napirmahan na yung G A A, usually by January. O, di ba? So anong mangyayari? O, di, maghahanap sila ngayon kung anong gagawin nila. O, magkakandak sila ng study, and of course, hindi pwedeng hintayin or tatagalan yan kasi in the middle of the year, mag-budget hearing na naman, tapos tatanungin kung ano yung nangyari sa kanilang, ah, utilization rate. So, kaya dapat i-dispose talaga yung budget, mga kababayan. O, so nagpasahan na dito ngayon yung sinasabi ng House of Representatives, itong D B M. Sabi ng D P W H, itong House of Representatives. Ah, tingnan nyo mga kababayan, ha? Oh. Ito, patuloy natin.
Congresswoman, even senators, right? They lobby. Hindi ho ba? W- Would you say, would you would you admit that you yourself lobby to the D P W H to include this and that for the needs of the first district, is it, uh, that you represent?
Oh, ayan.
True.
Okay.
You
Umamin, mga kababayan.
lobby, you ask for projects for your constituencies, but you can you can clearly see, um, alam mo yung magtataka ka, okay, bakit ito lahat mga ganito lang yung amount? Bakit merong iba na talagang ganon? Oh, makikita mo yung mga ganon, oo, pare-pareho yan eh.
Matataas.
Like, it's in specific areas na nangyayari siya paulit-ulit.
But yung mga congressman,
You, okay, you lobby for projects. And then pagbibigyan ka, parang talagang pahirapan yun. Pero bakit dito sa ibang area, napakadali ng bilyon-bilyon ng mga project? Y- yun yung, why is it happening? Ano ang usapan doon?
and, and, and why?
Oo, oo, oo.
Uh, what, what is the answer to that? Is it because malakas po kayo sa leadership? Ganun ho ba yun?
I don't think so. I don't think so.
Hmm.
That's why I wanted that discussed.
But you, you, you obviously have um, an idea why, of course.
Yes.
Okay. We'll take a very short break.
Oh, ayan mga kababayan. Oh. Ha? Anong pinapalabas ngayon ni Janette Garin? Kunwari, gusto niyang malaman kung bakit ganito. Unang-una, lumabas dito, ha? Inamin niya na sila mga kongresista, imagine niyo yan, three hundred plus yan sila.
Meron silang kanilang mga gustong proyekto, nire-request nila kung sino man ang in charge dyan. Most likely noong twenty twenty-five ay si Zaldy Co. Kasi siya yung representante ng sa BICAM at sa small committee. Diba? So lahat ng mga kongresista, kung may mga project sila, lumalapit kay Zaldy Co. Hmm, di ba? So dito natin makikita mga kababayan na yung connect the, connect the dots na lang natin. Magre-request sila kay Zaldy Co. Sabihin natin, ah, fifty percent ng mga kongresistang may request kay Zaldy Co na i-insert ng mga proyekto ay napagbigyan niya. Regardless of the amount, mga kababayan. Okay, regardless of the amount, sabihin natin fifty percent ng mga congressman. So kahit sabihin natin one hundred fifty kasi more than three hundred sila. one hundred fifty congressman nag-insert ng uh, iba't ibang proyekto through Zaldy Co kasi siya, siya yung representante. Okay? So kaya nga, sabi ni Toby Tiangco, kailangan nating imbitahan si Zaldy Co kasi para si Zaldy Co matanong kung sino-sinong mga kongresista ang nanghingi or lumalapit sa kanya, nag-request na mag-insert ng kanyang proyekto, lalong-lalo na yung mga kongresistang may hawak na distrito. Ha? Anong nangyari? Ay hindi inimbita. O, nag-object si Congressman Abante. And most likely, nakikita rin natin, itong si Janette Garin, ayaw rin niyang imbitahan kasi ang gusto lang niyang pag-usapan ay yung mga kongresi, ay yung mga um, contractors na present doon. Wala naman talagang problema mga kababayan kasi hindi naman right then and there kapag nag-motion at inapprove yung motion na imbitahan si Zaldy Co at si Magalong, hindi naman a few minutes, an hour, or on that day ay darating yung dalawa. Di ba? Kung iimbitahan sila, most likely sa susunod pa yan na sesyon. Pwede ra, pwede pa rin naman talagang magpatuloy kung ano yung, kung sino yung mga nandyan na mga resource person, pero at least sigurado nang naimbitahan si Zaldy Co sa susunod na hearing. Ang problema mga kababayan, hindi inimbitahan. Yun nga, lumalabas dito na pinoprotektahan nila si Zaldy Co. At bakit ko nasabi pinoprotektahan mga kababayan? Kasi simple lang.
Paikot-ikot lang yung nangyayari dyan. Yung mga congressman, ha, may request sila kay, halimbawa kay Zaldy Co na mga i- i-insert na proyekto, tapos pag halimbawa pagbibigyan ni Zaldy Co, okay? So ngayon, kung maimbitahan si Zaldy Co, posibleng, assuming, um, assuming inuna ni Zaldy Co yung mga request ng mga iba't ibang kongresista at hindi yung para sa kanyang kumpanya, assuming ha, most likely pag tinanong na yan si Zaldy Co, magsasabi yan ng mga pangalan ng mga kongresista na nag-request, nagpag-insert sa kanyang mga budget. Okay? Pag nagsabi, halimbawa si Zaldy Co ng mga pangalan ng mga kongresistang nag-request sa kanya, makukonect na ito doon sa mga existing projects sa kanilang mga distrito. Lalong-lalo na kung related sa flood control projects, mga kababayan. So babalik din yan doon. Yan, yan, yan sana yung mga posible at posibleng mga magagandang mangyayari. Ang problema nga, oh, binara dito ang motion ni Erice na imbitahan si Zaldy Co at ang motion ni Toby Tiangco or suggestion pala ni Toby Tiangco na paimbitahan si Mayor Magalong. O ngayon, balik tayo doon sa ating katanungan. Nahuli nga ba dito ni Pinky Webb itong pagsisinungaling ni Janette Garin, mga kababayan? At anong punto dito or saang punto dito nagsisinungaling si Janette Garin? Simple lang, mga kababayan. Kunwari, gusto niyang malaman kung ano yung proseso, kung sino yung mga napagbigyan at bakit merong mga napagbigyang mas mataas na budget sa kanilang distrito, bakit yung ibang congressman mas maliit. Oh, pero isa siya sa mga hindi pumayag na imbitahan si Zaldy Co kasi yung focus niya ay tanungin lang yung kung sinong ay yung mga kontratista, sinong mga contact nila sa D P W H at yung D P W H, ano yung proseso. E paano mo malalaman yung kabuuang proseso kung ayaw mo imbitahan yung kaisa-isang tao na nandoon sa committee na kung saan walang report. Di ba? At ito pa. Hmm. Hindi naman daw congressional insertions yung mga nangyari. Kasi yung mga binisita ng Pangulo, yung dalawa ay galing daw sa N E P. O, posibleng galing sa N E P. Tama nga naman. Wala namang problema. It could be galing sa N E P. Pero tanong na nga ni Pinky Web, lahat ba yung one hundred flood control projects galing nga ba sa N E P? O, so paano mo malalaman yung kung dalawa lang yung nalalaman mo na galing sa N E P? Eh the rest, kung hindi mo alam saan yan galing, hindi mo nakita na hindi galing sa N E P, so most likely, sa mga kongresista yan. At walang ibang paraan para malaman ninyo kundi imbitahan si Zaldy Co. Okay? So, comment kayo dyan mga kababayan kung anong masasabi nyo dito sa mga palusot. Oh, palusot ni Congressman Janette Garin, mga kababayan. Ako ha, um, kanina may nabasa akong ano sa social media mga kababayan na yung mayor pala sa Iloilo nagrereklamo kasi isa sa mga flood control projects doon na ang humahawak ng kontrata, I think, ay Saint Timothy mga kababayan, yung isa sa mga proyekto ng mga Discaya. Hindi ko lang pa nakita kung sa first district ba yun. Kasi kung sa first district of Iloilo yun mga kababayan, ako under yan kay Janette Garin. Well, of course, again, sa-, sabihin ko, hindi ko nga nakita kung kay Janette Garin ba. So, bigyan natin ng benefit of the doubt mga kababayan. Kasi simple lang ito. Ako, honestly, nakikita ko dito mga kababayan, ang, ang takbo ng imbi-, investigasyon ng Congress dito, mukhang papunta din ito kay Duterte eh. Hmm. I think, I, I don't know, comment nyo dyan mga kababayan, ano nakikita nyo dito. Okay? So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then, paki-subscribe na rin po sa ating channel. Again, live po tayo ngayon sa, uh, YouTube channel natin. Okay? So, kung may greetings kayo dyan, oh, shout out, comment niyo dyan para ma- ma-mention natin dito at then at the same time sa, sa susunod na live or videos natin. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.